Ayan po sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Hayaan nyo po munang uh, ipahatid ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Saan man po kayo sulok naroroon ng daigdig, ay sana ay mailayo kayo lagi siyempre sa lahat ng uri ng kapahamakan, mailayo sa lahat ng sakit, mailayo sa lahat ng mga mabibigat sa proble- na problema sa buhay, bagkus ang darating po sa inyo ay walang katapusang swerte sa buhay. Ayan, at uh, yan naman po lagi ang aking ipinagdarasal sa inyong lahat. Ano po? At uh, kumpirmado po, kumpirmado, kumpirmado po yung uh, planong pagpatay kay V P Sara. At uh, yan po ay uh, uh, grabe talagang ayaw, tum- ayaw talagang tumigil itong si Tikbalang na ito. At uh, sige, ayaw, ayaw ko na po magsalita at uh, hayaan ko lang po munang ipapanood ko lang po muna ito sa inyo yung uh, sinasabi ni Maharlika, no? At uh, yan. Ito po.
Ah, ito yung na-miss ninyo, okay? Sabi ko, Inday, Vice President Sara, mag-ingat ka. Kasi naka-receive ako ng very, na napaka-reliable information na gugurgurin ka. Although, di ba? Nagsabi na yan si Inday na gusto siyang gurgurin, may plano talagang masama, <clears throat> Inday Sara. At another thing, spoke Harry Roque, mag-ingat ka dyan sa The Hague. Dahil may plano ang mga timbangag, timbangag Alpotera, ha? Sa September twenty-three.
Yan po. So, hindi na po sa akin galing to, kundi alam naman po natin lahat na wala naman pong uh, nare-receive si uh, si uh, Maharlika na information na hindi totoo. Yan po yung sinasabi niyang uh, kanyang mga puting ahas. Ano po? So, kaya po <clears throat> talaga naman napaka-reliable yung talagang uh, uh, source nitong si Maharlika. Kaya yan po at uh, planado na po yung uh, plano talagang uh, gurgurin talaga ito si V P Sara. So ganun pa man ay uh, nais po natin makapagbigay ng uh, ng uh, kuan ng payo kay V P Sara na sana ay uh, mag-ingat at uh, lahat ng kilos, lahat ng uh, pupuntahan ay ingatan lagi, ang uh, mag-ingat lagi.
At uh, talagang ayaw tumigil. Ayaw tumigil nitong si Tikbalang. Ah, ah, pero tingnan nyo naman yung uh, kanta niya. Kumanta si Tikbalang, oh. Oh, tingnan nyo naman. Parang gago. Ayan, oh. Panood ko lang sa inyo, ha. Ayan po siya.
Malilimutan aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan.
Yan, si Tikbalang. Yan po si Tikbalang. Talagang, uh, eh, talagang uh, isinumpa na nga ng gago. <laughs> Itsura niya, talagang pa na. Ah. <laughs> Grabe ang uh, grabe ang na ang uh, mukha nito. Uh, hindi ko ma-imagine, ha.
Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan?
<coughs> Yan si Tikbalang. <laughs> Ay, ay, grabe, ha. <laughs> Kanina pa, kanina pa nang istorbo yan. At uh, hindi ko na lang sinasagot. Para pag inangat naman, hindi naman nagsasalita. No? <laughs> Yan si Tikbalang. Ulitin natin, ha.
Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan?
<laughs>
Malilimutan ko pa ba maligayang
Yan. Grabe. Ayaw naman magsalita, putang nan to. Gago. <clears throat> Anyway. <laughs> Ay. Ay, nako, Diyos mio. Anyway. Ayan po, mabalik na lang po, mabalik po tayo dito sa usa, usaping uh, uh, planong pagpatay dito kay uh, V P Sara. Ano? So, yan po. Eh talaga naman kon eh. Tingnan nyo, hindi sila, hindi sila umobra doon sa impeachment. Aba, ay dito na sila pupunta sa planong pagpatay. Anyway, ay, uh, Talagang uh, hindi na kwanta, hindi ko na ma-imagine kung gaano nakademonyo tong hayop ito. Wala namang ibang magpapatay nito kundi si uh, Tikbalang, kasi yan, yan ang may mabigat na uh, ambisyon tong hayop na ito. Yan yung ambisyon niya. Kaya, kaya naman uh, talagang plano na talagang uh, yariin na lang to si Inday. Anyway, so mapunta naman po tayo dun sa dito po sa kabi-kabila, kabi-kabila na na investigasyon dito sa mga anomalya nitong uh, uh, Marcos administration. Bagamat siya ang nagsabi na imbestigahan yung mga anomalya na yan, ay administration pa rin niya ito. Pero iisa lang, iisa ang kwan dyan eh. Iisa ang utak kung bakit nagka nagkalobo-lobo na ang utang natin dahil dito sa mga animal na mga kongresistang ito. Lalo na dito kay Romualdez. Hindi nila magagawa yan kung hindi ah, nakaback up dyan si Tambaloslos sa mga kanayan. Ngayon, lumabas na po sa investigasyon ni Mayor Magalong. Ito pong si Mayor Magalong ay kung hindi niyo po uh, alam pa ang background dito, siya po yung uh, dating uh, hepe dyan sa C I D G unit ng P N P. Yan po si uh, uh, General Magalong. At yan po yung uh, nag-imbestiga sa Mama Sapano. Anong time na yon. At uh, hindi po siya na, na hindi po siya na nadiktahan ni Noynoy Aquino nung time na yon. Kaya ang lumabas talaga namang nandun yung kapalpakan ng mga uh, pinagkatiwalaan ni Noynoy Panot. At ngayon po ito pong si uh, Mayor Magalong ay uh, siya po ngayon yung mayor dyan sa Baguio. Yan po, napakahusay pong investigador ito. Ngayon po lumabas na po. Initial, may mga lumabas na po na kalukuhan itong mga congressman ito. Imagine niyo pala, hindi po natin alam ito ha. Hindi natin alam ito. Halimbawa daw po pala, isang libo yung budget. Ha? Isang libo yung budget. Yung palang seventy percent. Halimbawa, uh, ang seventy percent ng isang libo, siyempre natural seven hundred. Yan palang ko na yan, isang libo na yan, Hapaparti-partihin na, na po nitong mga animal na mga kawatang ito. Ha? Yang seven hundred out of one thousand, ang mapupunta na lang po talaga sa proyekto ay thirty percent na lang, kung saan ay three hundred pesos na lang, kung baga isang libo ang, uh, ang uh, kontrata niyan. Uh, yung project na isang libo ang kontrata, yung seven hundred, uh, parti-partihin na nitong mga animal. Ang mapupunta na lang three hundred pesos. So saan nga naman pupunta? Ano ang magiging resulta ng kanilang mga project? Natural, substandard, kaya wala. Kagaya yung sinasabi ko, yung dike diyan sa Pampanga na uh, project ni uh, nitong Dong Gonzales na kwan dyan, uh, congressman yan dyan sa Pampanga, na siya rin po ang kontraktor, siya rin po ang supplier ng mga uh, kung ano-ano mang mga materyales na yan. Imaginein mo, nakita, nasa kwan yan, nasa television yan, uka yung ilalim, wala pong laman. See? Paano nga mangyari? Paano nga maging maayos ang mga proyekto nitong mga animal na ito? Sinabi ko na po sa inyo, out of one thousand pesos, kunwari lang, seven hundred ang pagpaparti-partihan nila at three hundred na lang yung mapupunta sa project. Ganito kasasama itong mga animal na ito. Kaya sabi ko nga po eh, hanggat wala tayong presidente na talagang maninindigan na gawing mga corn beef itong mga magnanakaw ito, wala. Lulubog at lulubog ang Pilipinas dahil sa kagagawan nitong mga animal na ito. Imaginein mo yan. Kita na. Napak-check na ng panahon ng uh, kalikasan itong mga flood control na pinagsasabi nila. Uh, maliban sa investigasyon ni uh, Mayor Magalong, hindi po ba't kabi-kabila na rin po ang investigasyon? May investigasyon na rin po sa Senado. Diyan sa committee ni uh, Senador Marcoleta. Pero sa pagkakaalam ko po, sino po ba ang alam ninyo nakulong sa ganyan? Sa pagdating sa pagnanakaw ng mga politikong ito. Meron po ba kayong alam?
Sa pagkakaalam ko po, wala po ako natatandaan na nakulong. Kasi kung may nakulong, kagaya nito, itong G J Suarez na congressman ng uh, Quezon, sapin-sapin po ang, uh, ang uh, kaso niyan sa ombudsman sa pagiging kawatan. Pero nasaan po siya ngayon? Nandyan, sa Kongreso. Kaya nga po yung ulo niyan, kung titingnan niyo po yung ulo niyan, para ng ulo ng ulupong. Itong si Dong Gonzales, na sinasabi ko, naipakulong na ba yung mga hayop na ito, mga kawatan ito? Mga kawatan. Kaya sinasabi ko po rito, hanggat wala tayong presidenteng uh, uh, talagang uh, ang gusto ay paglingkuran ang kanyang kababayan o protektahan ang bansang Pilipinas, wala pong mangyayari. Dahil kung ang hangad din ng presidente na kahit na sino pa yan, ay magpayaman lang din ang magpayaman. Mayroon nga dyan, ito nga <laughs> bangag na ito. Sobra-sobra na ang kayamanan kung tutuusin. Pero ano yan? Kitang-kita nyo na po yan eh. Saan po ba napunta yung seventy-five billion na Maharlika Funds? Wala na po, natunaw na. Saan po napunta? Hindi na po ang pinag-uusapan dito ngayon milyon eh. Billion na po ang pinag-uusapan. Pero may nakulong ba dito sa mga hayop na ito? Kaya hindi na po kailangan ang kulong dito eh. Hindi na po kailangan. Ang kailangan po natin, presidenteng uh, pwedeng, uh, pwedeng gumilit ng uh, liig ng mga kawatang ito. Yun lamang po. Maliban po dyan, wala nang ibang solusyon. Wala na po. Kahit pa sinong pinakamahusay na presidente ang ilalagay dito sa bansa natin, wala pa rin po, hindi pa rin po mababago ang patuloy na kahirapan nitong mga kababayan ko. Hindi pa rin po mababago yung mga kababayan natin na kumakain pa rin ng mga damo, kamuting kahoy. Mabuti nga kung may kamuting kahoy. Kung wala nang makalkal, yun ang mga labong ang mga kinakain dahil para maibsan lang ang kagutuman nitong mga kababayan ko. Hanggat, sabi ko nga po, hanggat hindi po nagigilitan lahat itong mga kawatang mga politikong ito, Wala na pong uh, pag-asa pa ang mga kababayan ko na kahit papaano man lang ay maranasan nila yung kahit na kaunting, uh, kaunting alwan sa buhay. Mananatili na lang na ganyan na lang kahirap itong mga kababayan ko. Wala na po talagang pag-asa. Walang-wala na po. Ilang taon na po, ilang dekada na po, napakatanda ko na. Magmula nung magkamalay ako, iyan na lagi ang sinasabi nitong mga politikong ito. Pero umangat na ba ang mga kabuhayan, ang mga buhay nitong mga kababayan ko? Wala po. Ako, sinasabi ko, maging, maging nung hampas lupa pa lang ako at patay gutom pa lang ako noon. Ni minsan hindi po ako humingi ng tulong sa gobyerno. Yan. At ngayon nga, ako na ang nagbibigay ng tulong dito sa gobyerno na kung saan ito naman yung mga ninanakaw nitong mga animal na mga politikong ito. Anong ibig kong sabihin tulong? Ako po ang nagbibigay sa pamamagitan po ng tax dito sa mga negosyo ko. See? Wala na pong pag-asa. Kahit pa pagbalik-balik rin natin ang mundo, hanggat nabubuhay itong mga kawatang mga politikong ito, wala na po. Ang sinasabi ko naman po sana dito sa mga ito, at paulit-ulit ko naman pong sinasabi yan, okay lang po, sige, nandiyan naman kayo sa position kayo. Okay lang po siguro na magnakaw kayo na magnakaw. Pero pagka, pagka alam nyo naman po sana na sapat na sa inyo or sobra-sobra na sa inyo, sana tigil na. Tumigil na kayo. Pero ang problema po sa inyo na mga kawatan, wala po kayong kabusugan. Wala po kayong kakontentuhan. Kaya ang sinasabi ko nga po rito, sana nga lang maimpatso na lang kayo para sa ganon, mat matudas na lang kayong lahat. Pero hindi nga po mangyayari yun. Yung mga ganong salita. Hindi po mangyayari. Mangyayari lamang po ito Kapag ka magkaroon tayo ng presidente na talagang maninindigan para sa bayan niya, maninindigan para sa kanyang mga kababayan na mapaangat man lang ang buhay. Pero hanggat itong mga, kung sino pang mga presidente na yun at kawatan din, wala na po. Wala na pong pag-asa ang bayan natin. Wala na rin pong pag-asa na makaahon sa kahirapan itong mga kababayan ko. Iisa lang po sana yung taong makakagawa nito kung, ma, kung uh, mabibigyan na ng pagkakataon. Kaya lamang po, hindi nyo pa natutuklasan kung sino ang taong makakagawa niyan. Uulitin ko lang po yung sinasabi ko. Hanggat buhay po itong mga kawatang ito, hinding-hindi na po mababago kung ano yung nakagisnan natin, kung papaano at kung gaano ka magnanakaw itong mga animal na mga politikong ito. Kaya lamang po sila pumapasok diyan para, yun nga, yan nga po yung lisensya nila para magnakaw itong mga politikong ito. Kaya lang po, wala talaga eh. Mayroon naman tayong tinaguri, tinaguri ang eleksyon kuno, hindi naman nasusunod. Hanggat nababayaran din itong mga putang mga kuno ito, nandyan ang mga chairman. Kagaya dito si uh, Garcia na ito, pinagbabaril na nga, nakaligtas pa ang animal. Ngayon tumaba pa ang hayop. Papaanong hindi ka tataba na animal kang Garcia ka? Bilyon-bilyon yung uh, naging pira mo sa sohol nitong mga politikong mga kawatang ito. Diyan na lang eh. Ang, ang, ang maliwanag diyan, ito na lang si Abante na ito eh. Imaginin mo, talo na. Siya pa rin ang nakaupo. Saan ka nakakita ng ganyan? Kung ano-ano mga isyo, lintik na mga kung ano-ano mga Sus Mariosep. Imaginin mo yan. Saan pupunta, saan papupulutin ang mga kababayan natin? Kung ganito lagi ng ganito ang mga nangyayari sa bansa natin. Magkaroon ka ng Comelec, bayaran naman ang putang ina. Pag nakapaghalal naman tayo ng ating mga uh, ibinoto, pag nanakawan naman tayo.
Wala, walang pagkakaiba ito sa mga ibang mga empleyado ko eh. Noong uh, nag-a-apply itong mga putang ng mga empleyado ko na ito, ha? Ang bait-bait. Yung sinabi nilang sweldo, gusto nilang sweldo, ibinigay ko sobra pa doon sa ini-expect nilang sweldo. Pero pag nagtagal-tagal ng kaunti, pag nanakawan pa ako, walang pagkakaiba itong mga politikong ito. Puro pangako, puro sasabihin, pag ako ang binoto ninyo, gagawin ko lahat para maging maalwan ang buhay ninyo. Laging yan ang sinasabi. Kaya ngayon nga po ang sinasabi ko, matagal na po ako nagdarasal dito, sana mag-cross ang landas namin itong mga animal na ito. Hindi ako mangingimi. Nasa harap ng camera, gigilitan ko itong mga ito. Anyway, maging ano man, ano man yung galit natin ngayon, wala na tayong magagawa eh. At tingnan mo, kung bakit kasi kakandidato itong mga animal na ito, tatanggap ng mga donation galing sa mga kontraktor. Siyempre, pag nanalo ka, yung mga project mo, ibibigay mo ang project dito sa nagbigay ng donation. Dapat yan wala na eh. Dapat yan tatanggalin lahat yung mga kwan eh, kung talagang gusto nga maging mabago ang Pilipinas. Wala dapat gagastusin dyan, walang mag, mangangampanya. Ilagay lang dyan sa isang uh, kwan dyan. Uh, or either isang istasyon lang ng uh, television para lang makilala yung isang kandidato. Yung wala nang mag-iikot na kandidato. Sapat na yung uh, isang, uh, lala, isang uh, lugar dyan. Tapos yung uh, halimbawa, mayroon naman tayong uh, government television and Channel four. Iyan lagi, walang gagawin niyan kundi ang, uh, ang mag-display uh, or mag, uh, magbalita na ito yung kandidato ng ganito, ganun, ganito, ganun. Kasi diyan nag, nagsisimula ang korupsyon. Yun sa mga kwan, tulong-tulong yung donation sa mga politikong ito.
O, ting tingnan nyo nga itong kwanan. Aminado si Chiz Escudero na yung isang kontraktor na nag-donate sa kanya ng thirty million. Aminado siya na kaibigan niya, yung kontraktor na yon. Pero anong yung lumalabas na pinakamalaking, uh, pa, pinakamalaking uh, budget para sa flood control, hindi ba't Bicol? Oh, yan yung sinasabi ko. Pero wala pa po, mal malabo, mukha pa po, mahaba pang proseso yan. Bago mabago natin, mahabang proseso. Ang pinakamaganda po talaga rito, gilitan lahat itong mga kawatang ito. Walang ititira ni isa sa mga kawatang ito, lahat yan gilitan. Pagkatapos niyan, yung mga darating na mga bago mga, mga kakandidato, doon na natin isasalpak yung panibagong, uh, panibagong batas pagdating sa eleksyon. Kasama na rin dito itong uh, Garcia na ito. Para hindi na rin pamarisan ito. La, imagine mo nagkasunod yung dalawang kawatan na chairman ng Comelec. Yung si ano, yung bullshit na Andy Bautista niyan. Andres Bautista, na ngayon ay nakakulong sa Amerika. Sa Amerika pa talaga nakakulong. Ito si Garcia, malapit na rin makulong yan. Pero sayang at uh, yung bayag lang niyan tinamaan ng pinagbabaril yan. Pero tingnan nyo, ang taba. Tumaba dyan sa bilyon-bilyon niyang kaya uh, bayad sa kanya. Again, mahaba na po tayo. Ga- magaga- magalit man tayo, wala rin po tayong magawa. Iisa lang po ang uh, solusyon. Kung gusto nating uh, pare-pareho ng kalagayan. Kung tutuusin, wala pong, wala pong nagugutom, wala pong magugutom ang Pilipino eh. Dahil napakayaman po ng bansa natin. Wala po sana naghihirap nating mga kababayan. Kung sana na-distribute lang na maayos at hindi ninanakaw nitong mga politikong mga kawatan ang pera ng bayan, wala pong naghihirap na Pilipino. Uulitin ko lang po. Ang solusyon lang po nito, maglagay po tayo ng presidenteng uh, talagang uh, maninindigan na lipulin at gilitan lahat itong mga politikong ito. Wala na pong ibang solusyon. Yan lamang po. Maraming salamat po at uh, sa lahat po ng mga subscriber ko, mahal na mahal ko po kayong lahat. At kung gusto rin nyo po, kung gusto rin nyo uh, sabihin kong mga mahal ko kayo, ay may mag-subscribe na rin po kayo para mapasama kayo doon sa sinasabi kong mahal na mahal ko. Maraming salamat po.